Good morning po, Usec. Usec, napagtalunan po sa Senate, what is Malacañang stand on requiring the Discayas to return their allegedly ill-gotten wealth before being admitted po to the Witness Protection Program? Thank you.
Totoo naman na hindi categorically nakasaad na dapat na may iba pang mga requirements bago masubject or mabigyan ng benepisyo ang isang witness sa under the Witness Protection Program. Pero isinasaad din po sa RA 9, rather RA na 6981, RA 6981, Section 5, paragraph E, and I quote, "To cooperate with respect to all reasonable requests of officers and employees of the government who are providing protection under this act." So in other words, malaya po na makapagbibigay ng mga reasonableng requirements or mga kondisyon ang DOJ bago po maisama ang isang witness under the Witness Protection Program. Unang-una po, kapag sinabi po natin na sasalang dito, sila po ay kinakailangan magsalita, magsabi ng katotohanan, buong katotohanan, tell all, kumbaga. Kapag sinabi nilang tell all, ibig sabihin pati yung liabilities nila ay dapat na maisiwalat. At kapag may pag-amin na sa kanilang naisiwalat na kanilang di umanong pagnanakaw sa kaban ng bayan, hindi po ba nararapat din na isoli nila ito upang makita ang kanilang good faith instead na hintayin pa na ang gobyerno ang magsampa ng kaso sa kanila? Ang mga witness na nagnanais ng protection mula sa gobyerno ay humihingi ng tulong sa gobyerno. Hindi po ba dapat din na sila'y magbalik sa gobyerno habang sila ay pinoproteksyonan? Gagastusan sila ng gobyerno, so kailangan din po na sila ay tumulong sa gobyerno. Bakit pa natin hihintayin na ang gobyerno ay magsampa ng kaso para mabawi ang mga nanakaw nila kung sila naman mismo ang umaamin na sila ay minanakaw sa gobyerno?